Bali, papunta nga pala ako dito sa bahay nila Reidic. Kasi ano eh, gusto kong humingi ng pasensya dun sa sa nasabi ko sa kanya nung mga nakaraan. Di ko talaga alam na si Alamat at Owa pala yung may gagagawa nun eh. Kaya kahit nakakahiya mga chong eh, dito tayo para humingi ng tawad sa kanya. Tao po! Nahihiya ako mga chong. Walang magagawa yung hiya ko eh kung hindi ako hingi ng tawad sa nagawa at nasabi ko din kay Reidic.
Oy!
Dick!
Tito Otits, saan ba yun?
So yun guys, uh, magandang tanghali sa inyong lahat. Bali, papunta nga pala ako dito sa bahay nila Reidic. Kasi ano eh, gusto kong humingi ng pasensya dun sa sa nasabi ko sa kanya nung mga nakaraan. Kasi hindi ko talaga alam na ano eh. Hindi ko talaga alam na si Alamat at Owa pala yung may gagagawa nun eh. Kaya kahit nakakahiya mga chong eh, dito tayo para humingi ng tawad sa kanya. Eh sana maintindihan niya. Mabait naman yun si Reidic eh. Tao po! Nahihiya ako mga chong. Tao po! Pero walang magagawa yung hiya ko eh kung hindi ako hingi ng tawad sa nagawa at nasabi ko din kay Reidic. Tao po! Tao po! Kuya, Shopee!
Oy!
Dick!
Tito Otits, saan ba yun?
Dick!
Pasok, pasok, pasok.
Dick!
Oy, ano ba yun?
Dick! Eh, gusto ko sana humingi ng tawad eh.
Akala ko humingi ng pamerienda.
Gagi, okay lang.
Uy!
Burutin ka lang yan, kilala ko yan.
Ay, huwag na yan mabot. Hindi,
Ano?
Akala ko ba may bahay na to?
okay lang yun.
May pamansyon-mansyon pa.
Ayun nga eh.
Ah, lumipat na ako. Ano?
Ayun nga, tas andito pa natira.
Eh, Dick! But, eh, gusto ko sana humingi ng tawad sa inyo. Sa'yo lang pala, Dick.
Hindi, ba't kay... Ba't tingin ka sana tawad? Ako dapat humingi ng tawad sa'yo.
Ako hindi kita mapapatawad.
Dick, eh kasi naalala mo ba yung ano, pumunta ka sa bahay, tas pinagbibintangan mo si Alamat
Oo.
Ayan.
na...
Gagawa kasi ng kwento yan.
Hindi, ako, ako ang pinagbibintangan kayo, kaya mali ko. Ako dapat humingi ng tawad sa'yo.
Hindi, Dick, eh, yun nga eh, eh kagagawan ko rin kasi. Mali rin ako eh, hinamon pa kita ng ganun eh.
Hindi. Hindi, okay lang yun.
Hoy, robot! Humingi ako ng tawad ah, nagme-make face ka pa ah.
O bakit? O bakit, please?
Ay, <laughs> mukha mo.
Sige na na ito.
<laughs> Ito nga. Eh, pagpasensya.
Inuuto ka lang yan eh. Tapos ang ending, hingihan ka niyang pang merienda.
Ang kapal, ang kapal, ang kapal.
Ay.
Ayun o, kaya panggas.
Oy, pagpasensya.
Hmm, ang kapal mo, ang kapal mo.
Pagpasensya. Pagpasensya mo na dito. Eh di, eto nga eh. Kay Joshua lumapit din ako kaso Bago daw niya ako patawarin, magboxing daw muna kami.
Eh, bakit, eh, bakit ikaw pa, ba't ikaw pa patatawarin niya?
Takot.
Eh, siya nga may gawang mali eh.
Nga eh.
Kaya nga, baliktad yung utak eh.
Ayun nga eh, nag nagsusorry ako eh. Tapos, ma- sabi nila, labasan daw kami ng sama ng loob sa boxing. Eh, ako naman, ayoko sana kasi gusto ko na lang matapos na mag-sorry na lang eh.
Oo. Eh, alam mo naman.
Yo, baka kailangan mo na ito.
Ano ba rin naman yan, robot?
Para sa utak mo, baliktad na eh.
Para sa utak.
Uy, doon ka na nga.
Baka ini-inject mo yun sa ano mo. Oo, kunyari ka pa, robot. Kaya tumataba ka ng ganyan, ini-inject mo yun sa pururoy mo.
Tapos ano yun? Doon ka na nga.
Woo!
Ay, neto.
Dick, eh ako, pasensya ka na, Dick ah.
<laughs> May tirahan na eh. Ay, okay lang, Tito Otits ako.
Kaibigan tayong ano, Dick.
Oo. Eh, yun nga, nagpa-practice ako mag-boxing kasi...
Gago ka! Sigurado ka ba dyan?
Oo, wala na. Kasi wala na para matapos na. Sa labasan lang ng sama ng loob. Diba, baka dun makabawi ako, diba? In a good way, diba?
Dick, eh, kung ano man yan, tangina, sana magtagumpay ka.
Uy.
Alam mo naman, kabutihan lang laban sa kasamaan.
Oo.
Dick, pasensya ka na sa nangyari talaga ah.
Oo, walang problema yun. Wala na, nangyari na eh.
Yun nga, eh, tangina, Dick, ngayon lang kita nakita waling nakangiti ng ganyan, tsaka masaya.
Oo. Oh, yun nga eh. Kailangan, kailangan dapat.
Dick, siguro may nagpapasaya na sa puso mo, no?
Ah, ma- sakto lang.
Woo!
Oo, tayo na na ito. Hayaan nyo, papakilala ko sa'yo.
Ah, oy, girlfriend rebel yan, ah.
Oo, oh, girlfriend.
Girlfriend rebel?
Oo, oo, oo.
Baka Nafkin rebel yan, ah.
Oo, oo.
Dick, salamat.
Ano?
Uwi, mauna na ako.
Oh, ingat ka ah.
Opo, opo, opo. Salamat, Dick.
Oo, sige ah.
Yung mga chong, eh, kitang-kita niyo naman sa itsura ni Reidic, eh, masaya na siya. Kaya lang yung itsura nung isa, si Robot, kahit masaya, eh, mukhang malungkot talaga. So, yung mga chong, all goods na kami kay Reidic. Ang problema ko na lang yung kapatid ko, kung paano ko siya maaalis kay Owa. Eh, alam niyo naman, pag nagsama yung dalawa na yun, eh, puro kaguluhan na lang siguro yung mangyayari. Asa, tara na! At ako'y nagugutom na eh. Ang importante, okay na kami ni Reidic, no? Salamat sa inyo, mga chong.